Ang Candelaria, Quezon ay binuo sa tulong ng mga bayan ng Tiaong at Sariaya. Mga prominenteng pamilya sa Candelaria ang nagpasimula sa pagtatatag nito. Pero bago po yan, ang bayang ito ay matatagpuan sa timog kanluran ng Quezon Province. Katabi ng Mount Banahaw sa Hilaga, San Juan, Batangas sa Timog, Dolores at Tiaong sa Kanluran, at Sariaya, Quezon sa Silangan. Ito ang second largest industrial center sa probinsya na sumunod sa Lucena City. Isa rin itong primera klaseng munisipalidad kung saan nangunguna pagdating sa mga produktong galing sa nyog. Meron na po itong dalawampu't limang mga barangay sa kasalukuyan, pero noon ay aanim pa lamang sila. Naitala kasi na bago mag eighteen eighty-five, ang Tiaong ay nagbigay ng tatlo niyang mga baryo. Ang Taguan, Kinatihan, at Masin.